Dumating na ho ba sa punto na parang naisip niyo lang na ano, parang dumadami na yung mga tao, kaya ko pa bang pasahurin 'to?
Yes po, dumating po dun sa point na yun na medyo napapaisip po ako, dumadami na sila.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pero hindi ko naman po iniisip na hihinto ako.
Mm.
Actually, mas lalo naging motivation ko po yun, eh.
Hmm.
Kasi ayoko naman na parang andiyan na sila, medyo okey na yung status nila, may trabaho sila, hindi yung naghahanap pa sila ng trabaho.
Hmm. Hmm.
So, parang isa po yun sa naging motivation ko na mag-search pa, mag-aral pa kung papaano pa mapapalawak yung market, ganyan po.
Hmm.
So, yun naman po, parang dinadagdag rin naman po ng Diyos na malaman ko yung mga ibang bagay.
Ala alam niyo kaTechRam, parang ang sarap maging boss ni Ma'am Jocelyn.
Ay. <laughs> Actually po.
Tama ba ako?
<laughs>
No? Kahit yung ano kanina, chinichika ko eh.
Mhm.
Talagang wala din ho siyang masabi sa inyo. Si Ma'am, ay si Sir Arnel.
Mm. Ah, opo, opo.
Mm.
Same din sa kanya. Sobrang blessed din po kami sa kanya.
Mm.
Actually, lahat po sila ano, wala po akong masabi. Wala po akong stress nung katulad ng mga pinagdadaanan ng mga ibang mga nagnenegosyo.
Mm.
Wala po.
Sana lahat ng mga, sana no, kaTechRam, lahat ng bossing ganito, para mo lang kaibigan.
<laughs> Opo.
Para lang, kasi para sabi ni Sir Arnel, parang kamukha lang din niyang empleyado si Ma'am Jocelyn.
<chuckles> Mhm.
Ang pagkikitungo po niyo.
Hmm.
Kaya yun naman ho yung masarap doon eh, yung parang kaibigan mo lang po sila.
Mhm. Mhm, mhm.
No?
Kasi mas mawi-win mo po yung ano nila, yung help nila, yung dedication nila kapag po tinuturing mo rin silang hindi naman talaga empleyado.
Ah. Mm.
Mas dedicated sila.
Ang dami kong natutunan din sa kanya nung paggawa namin ng dishwashing doon.
<chuckles>
Sabi niya kasi, pinakamalalim na purpose niya sa buhay.
Hmm.
Paano natin binibigyan ng ano si God, ng kaluguran?
Ng kaluguran, opo. Actually, kahit naman nung walang-wala pa kami, talagang lagi naming sinasaalang-alang na maglingkod, ganyan po.
Mm. Mm.
Sabi ko nga po nung dalaga pa ako, ang ideal na sitwasyon kapag nag-asawa na ako ay yung mapalaki ko yung mga bata na talaga pong may Diyos, opo, na alam din nila kung paano maglingkod sa Diyos, ganyan po.
Mm. Mm.
Kaya yun po yung ano ko, yun po yung gusto kong mangyari, yun po yung ginawa ko. Hindi ako pwedeng tamarin, hindi ko pwedeng sabihin, "Ayoko, nakakapagod kasi trabaho na ako dito sa bahay tapos ihahatid ko pa sila at saka Tungkulin ko yon. At saka pag hindi ko yun ginawa, kasalanan ko.
Mm. Malaking pananagutan ho natin kay God.
Opo. Malaking pananagutan ko. At saka, hindi ko alam kung saan sila, kung ano magiging sila kapag tumanda po sila.
Ilang taon na po yung panganay niyo?
22 na po.
Ah, eh, di dumaan na po kayo sa parang medyo pasaway sila, may gano'n po bang ano?
Yung tipikal na kabataan po, hindi po naman sila gano'n. Dahil sabi ko nga po, talagang nabantayan ko rin po sila.
Ah.
At saka yun po, hindi lang po ako yung kami yung may disiplina, pati po sa church kasi disiplinado po sila.
Okey, mm. Hmm.
Kaya parang may katuwang po kaming nagdidisiplina sa kanila.
Oo.
So yun po yung kahit sinakripisyo po namin. Kaya ngayon, na malalaki na sila, matik na po yun sa sistema nila na every Huwebes, every Sunday, tutupad sila ng tungkulin nila.
Hmm. Oo.
So hindi na namin sila pinapaalalahanan, oh, may pagsamba, meron kayong responsibility sa church, kailangan yung ganyan.
Hmm. Oo.
Wala na po yun.
Hmm.
Automatic na po yung katawan nila kasi nasanay na po sila. At saka tuwing may maririnig po kasi silang mga aral sa pagsamba, ay yun po yung katulong namin para sila palakihin.
Hmm.
Hindi lang po yung kami po yung nag-a-advise.
Hmm.
Lagi kong sinasabi sa kanila, maging mabuti lang silang tao, sumusunod sa Diyos, okay na ako dun.
Hmm.
Wala na akong hinihiling.
Oo.
Bonus na lang po kung sila'y mag-aaral, matatapos mag-aral.
Mm.
Bonus na lang po yun sa akin. Ang pinaka-best aim ko po talaga is maging mabuti lang po silang tao.
Ang Tumpak.
Opo, wala na po akong ano.
Kasi Ma'am Jocelyn, ang galing lang po. Lagi ko sinasabi sa mga anak ko, sa mga napupuntahan ko, sa vlog ko. Mga anak, bonus na lang sa'kin yung mga with honor, yung ganyan, yung ganyan.
With honors.
Ang mahalaga sa'kin yung puso niyo.
Correct po. Tinanong ko yun sa mga anak ko, sa amin na, mga anak ngayon ng ano tayo, na sagana tayo.
Hmm.
Wala na tayong hinihiling kapag ka sumasamba tayo, ganyan.
Hmm.
Ano yung nararamdaman nyo? Ano pa yung pinapanalangin nyo sa Ama? Kasi lahat naman halos kapag gusto nyo, maibibigay naman.
Hmm.
So ang sagot nila, actually wala na ma, sabi niya gano'n.
Yeah. Yeah.
Sabi nung isa kong anak. Yung panganay, sabi niya, iniisip ko na lang yung mga katrabaho natin, yung mga trabahador natin, na sana sila rin, bigyan na rin sila ng masaganang buhay.
Hmm.
Ganun po.
Oo.
So sobrang naiyak talaga ako kasi, 'di ba, sa mga kabataan ngayon, parang madalang na lang yung may ganong ano, may ganong damdamin.
Yung puso. Madalang na lang ho yung
Ganun po.
Hmm.
Kaya sabi ko, hindi ako nagkamali ng pagpapalaki sa mga anak ko na ganun po yung ano nila.
Hmm.
Actually, kahit di nila sabihin, eh, nararamdaman ko po, eh.
Mm.
Kasi kapag po merong mga taong kailangan ng tulong, ganyan po, sinasabi nila na, "Mama, tulungan natin," ganyan.
Mm.
O kaya meron pong <chuckles> opo, sorry.
Naiyak na si may tissue ba kayo diyan?
'Di po, opo. So yun po, pagdating sa pamilya, sa paglilingkod sa Diyos, talaga pong ano po ako, na kailangan po talaga lagi akong nagsasubmit pagdating sa Panginoong Diyos po, opo.
Ano lang. Yan ang ano. Ba't niyo parang inaano yung level niyo sa mga kasama natin sa trabaho?
Mhm. Kasi, sabi ko nga po naging empleyado rin ako at sa experience ko po bilang empleyado, iba-iba po talaga.
Mm.
May na-experience po kasi ako na naging empleyado ako na kung murahin po kami ng boss namin, gano'n-gano'n na lang.
Mm. Hmm.
Yung magkamali ka lang ng konti yes po, yes po.
Na-experience niyo yung gano'n?
Opo, iba po yung ano niya, iba po yung nationality niya, hindi naman po sa ating mga Pilipino.
Ah, okey. Natakot ako, oo.
Opo, meron po.
Hmm.
As in talagang hindi ka lang maka-attend sa tawag niya agad.
Panlalakihan ka pa ng mata ano?
Yes po, as in talagang talagang bad ano po, bad words po talaga.
Mm.
Tapos yung feeling po namin o feeling ko po ako, kapag umaga na papasok na ako, parang ayaw ko po pumasok. Ayoko po talagang pumasok kasi baka mamura na naman ako, ganyan, baka magkamali po ako, gano'n po.
Mm. Mm. Mm.
Tas ano naman po, meron pa, marami po, eh, marami po akong naging boss na gano'n.
Hmm.
Opo.
Nalungkot ako akala ko ano, pero ibang ano naman pala lahi.
Hmm. <chuckles> Ibang lahi.
Sabagay si Sweet Mary kaTechRam naranasan niya pong masigawan at maanuhan po ng kapatid ko po yun.
Mhm, mhm.
Mga
Kaya gusto ko po talaga gano'n lang po yung level, opo.
Mm.
Kung minsan po yung authority ko naman nai-i-implement ko o na-express ko in a way na hindi ko naman po sila igaganunin, gano'n po.
Mm. Oo.
At saka kung minsan na napapagalitan ko, nababalanse ko po yun sa ibang bagay.
Hmm. Pwede po bang mabulong niyo sa'kin magkano na yung puhunan niyo ngayon?
<chuckles> Sa ngayon yung pinapaikot ko po, ano na po, nasa ano na po, 8.
<chuckles> Ilang digit na lang ho ilang digit na lang po ngayon? Grabe kaTechRam, oh.
Opo, binilang ko talaga.
Kaya wag ho kayong ano, mawalan ng
Yung pinapaikot po, ah, opo. Opo.
wag na kayong ano, mapanghinaan ng loob kung meron lang kayong 2,000 diyan, 5,000.
Opo, mm.
Basta meron lang ano, pananalig kay God, sipag at tiyaga, kailangan talaga natin yun.
Yes po. Mhm. Totoo po yun, totoo.
At saka ang ganda nga nun, pinawisan ka na, na-exercise ka na, kikita ka pa.
Mhm, mhm.
Kaya subukan niyo na ho kaTechRam.
Mhm.
Yan.
Tsaka nakatulong po talaga tayo sa iba.
Hmm.
Kahit hindi po natin sila mabigyan ng ano, ng Negosyo.
Yeah.
Dun lang po sa mabentahan natin sila ng mura, eh, malaking bagay na rin po yun.
Oo. At saka ako nangangarap ako kaTechRam, nangangarap ako kahit kalahati lang nito o ano, para lang kahit ilang tao lang dun sa'min, mabigyan ko ng trabahong tagalagay dun sa bottle o tagalinis ng ano, gano'n.
<chuckles> Hmm. Mhm, mhm. Opo, totoo po, opo. Kahit ako po hindi ko rin po o hindi namin naisip na magkakaroon din po kami ng ganito, eh, opo.
Hmm. Yan, wala ho sa ano niyo.
Wala po, kamay po talaga ng Diyos.
Beyond, sabi nga, you will be blessed beyond your expectation with God.
Yes po, kamay ito po yung ano, literal na kamay ng Diyos.
Hmm. Oo.
Opo, ito po yung ano, ay
Kailan niyo naramdaman yung parang nandun ho siya, yung parang naramdaman yung, "Ay, iba yung grabe yung pagkilos ni God sa'kin," parang gano'n?
Mhm. Mhm, mhm. Opo, ano po yun nung pandemic po, nung medyo nagte-take off na po talaga yung mga orders, ganyan, ta's nakikilala na rin po yung brand, gano'n po.
Hmm. Hmm. Yeah.
Tapos, nakakabili na kami ng mga gusto naming bilhin, mga sasakyan, gano'n po.
Hmm.
So sabi
Ilan pong bahay niyo? <chuckles> Parang naging ano 'to, naging tsismis na 'tong ano natin, ah.
Ah, hindi. <laughs> Hindi po, yung may pinapagawa pa lang po kami talagang bahay namin ngayon, tapos may isa po kami sa Bulacan, pero hulugan po yun.
Hmm. Ah.
Opo, hulugan po.
Ah.
Tapos yun po, ngayon under construction po yung bahay namin sa Bulacan.
Hmm. Ang galing.
Oo po. Ah, noon pa po sana nung mga panahon na medyo maaga pa, gustong-gusto na namin magpatayo kaya lang po, limited pa yung budget.
Congratulation po. Hmm. Mm.
Eh, gusto po namin talaga yung yes, nakahiwalay na po talaga, opo.
Mm. Yung parang naka-ano na dun, para ka diyan, oo, hindi ka na magagalaw, parang gano'n.
Opo, tsaka medyo medyo maalwan pa na budget para mas yung mga gusto mong ano, yung mga gusto mong design, gusto mong laki, ma-meet mo para wala ka ng regrets kapagka nagkaroon ka na ng malaki tapos sana ganito, ganyan.
Hmm, oo. Hmm.
So, yun po.
Ah, pwede hong malaman ilang digit yung pinapagawa niyong bahay?
Ay ano lang naman po, 6 lang po. Ay ano ba 7?
<chuckles> Ang daming ano, eh.
7 lang po, oo po. 7 lang, hirap magbilang, eh, 7 lang naman po, 7 lang, opo.
Yeah, 7 digit.
Hindi naman po kalakihan.
Sabi ko nga, yung mga ano, hindi naman mahalaga, yung mahalaga nakakatulog ka.
Opo, kasi kung nakita niyo yung bahay ko dati sa probinsya, ewan ko lang po kung nakita niyo na po yun.
Hmm. Pero ang ano 'no, napaka-bless ni ma'am din sa mga anak, walang sakit ng ulo daw.
Eh, opo. Ah, wala po. Wala po akong sakit ng ulo. Ayan po, opo.
Grabe naman 'yan, ma'am.
Ah, teka lang po yung dati kong bahay.
What?
Ay, opo. Ayan po yun.
Yan bahay niyo, ma'am?
Opo, eto po, ayan po. Eto po.
Oh. Pwedeng pakita yan?
Opo, 'yan po. Sandali, 'yan po yun.
Ah, grabe. Iyan, pakita ko lang po yung tatlo, okey lang?
Opo.
Hmm. Sigurado kayo, ma'am?
Ay, opo. <laughs>
Yan po yung bahay nila, oh.
Ayan o. Sawali ang tawag.
Opo.
Tapos ito, oh. Ang galing, no?
Yan lang po siya.
Congratulations po. Deserve niyo naman po.
Kaya binalikan ko lang po nung ano, kasi sira-sira na rin kasi siya.
Anong probinsya po yan?
Sa Pangasinan po.
Ang galing.
So eto po siya. Sa Balintawak po yan, eh, nung panahon na nagsisimula pa lang kami.
Ang galing, tingnan nyo. Parang ako na.
Namumulot lang kami ng mga bote.
Ah, pinupulot niyo lang pala to.
<chuckles> Opo, opo, sa Balintawak kaya
Kala ko bumili ko kayo sa Balintawak.
yung isa po, yung isang hawak niya binili, yung isa pinulot.
So, kaTechRam.
Opo.
Kaya wala kang dapat ikahiya naman eh.
Yes po, opo. Ako po talaga.
Yung iba kasi nahiyang pumulot ng ganyan, ganito.
Ay hindi po, hindi po. Hindi po. Nakita po ng mga anak ko na namumulot ako ng ano, ng mga 'yan.
Mm.
Sabi niya, "Mama, bakit ka namumulot niyan?
Oo.
Yuck yan, eh." Ganyan pa yung baby ko dati. "Hindi anak, huhugasan ko 'to, gagamitin ko 'to sa ano."
Oo.
So nakita ng mga anak ko rin yung journey ko rin po.
Dishwashing. Mm. Yun yung maganda, ma'am eh.
Yes po.
Yung nakikita nilang gano'n, yung hirap nung ginagawa mo.
Nakita po talaga nila yun. Yes po, opo.
Yun kasi yung paghuhugutan nila, ay, kailangan ko pagbutihan ang pag-aaral ko.
Yes po. Eto po nung ano nandun pa kami, yan yung mga titimpla si husband, tapos sila po nagdidikit ng sticker, ganyan po sila.
Ang galing, ano? Tulong-tulong mo talaga, eh, no? Si sir po, ano po yung ano ni sir? Yung parang...
Siya po bago po kami nagkanegosyo, driver po siya. Driver po siya.
Mm.
Sobrang sipag na driver po niyan. As in, sobrang disiplinado, na as in yung sa isang taon po, ang absent na niya lang niya, marami na yung dalawa, sir.
Mm. Yeah. Mm.
Hindi po yan ma-absent, maaga pumasok.
Ito po pala, message niyo sa asawa niyo.
Kaya ay, ano ba yan?
Ayan, mapapanood niyo.
<laughs> Message ko sa'yo, Daddy.
Oo.
<laughs> Ang message ko sa'yo ay yun, thank you kasi kahit medyo madalas po kasi kapag sa negosyo medyo marami ring mga misunderstanding, ganyan, na medyo hindi kayo nagkakatugma ng ano.
Mm. Mm.
At the end of the day, siya pa rin yung nagre-reach out sa akin para magbati kami, ganyan.
Mm.
Kasi hindi naman po pwedeng matulog kami na hindi bati.
Mm.
So thank you kasi kahit marami tayong inaasikaso. Actually ngayon marami talaga kami inaasikaso kasi nagpapagawa nga po kami ng bahay tsaka ng resort po.
Mm.
Nagpapagawa kami ng resort.
Grabe naman yun.
Yes po, opo. Ganun pa rin, ganun ka pa rin.
Oo.
Hindi ka pa rin nagbabago sa kilos mo kasi I known you for being so disciplined sa trabaho, tapos wala kang bisyo, hindi mo ako binigyan ng sakit ng ulo ever since na maging mag-asawa tayo.
Mm.
Yung sipag mo, wala talagang katumbas.
Mm.
Kaya alam ko na hindi rin talaga tayo, <laughs> hindi rin talaga tayo pagkakaitan din.
Iiyak na yan.
Kasi nga, Tandem talaga tayo palagi.
Mm. Tsaka may pagpapahalaga sa mga blessing.
So, yes po. Yes po talaga.
Kasi kung nakikita ni God na wala kayong pagpapahalaga, hindi niya sinishare yan,
Yes po. At saka kasi, sobra kasi yung hirap niya po.
hindi ko kayo be-bless eh.
Minsan kapag nagkukuwentuhan kami, actually nung nakaraang gabi lang na binabalikan namin yung mga panahon na sobrang gipit po.
Mm. Mm.
Nababanggit niya sa akin na nung mga time daw na yun, di daw niya alam kung saan daw siya kukuha ng baon ng mga bata, kung ano pa daw yung trabahong gagawin niya para makapag-provide lang siya ng lahat, ng baon, ganyan po.
Mm. Oo. Tama.
Hindi ako nagbibisyo pero kulang pa din, ganyan, opo.
Mm.
Lahat na ng trabaho pinasok ko na, sabi niyang gano'n.
Mabuti kang ama pagka dumaan ka sa gano'n, yung iniisip mo yung mga gano'ng ano.
Mhm, mhm.
KaTechRam, napaka-busy ng office ng <laughs> ano nila, lagi may pumapasok na sasakyan, no?
Sobra po. <laughs> Opo. <chuckles> Yes po.
Ibig sabihin, KaTechRam, good.
Mhm, mhm, mhm.
Kaya punta na kayo dito kay Mama Jocelyn. I-try niyo po yung kanilang produkto.
Mhm. Yes po, pangnegosyo.
Pangnegosyo naman natin.
Yes po.
Para ho ito, KaTechRam, sa ano natin. Siyempre, nagbabaka sakali tayo na... Hindi naman nagbabaka sakali. Alam ko gagabayan tayo ni God dito eh.
Mhm.
Mag-okay to.
Hmm, opo.
Para to sa mga bata.
Opo, opo.
Tapos, yung ano natin, KaTechRam, yung mga mission natin din. Kasama din po sila dito.
Correct. Oo, nakita ko nga po yung meron kayong TechRam Kids.
Mm.
Opo, nakakatuwa po. Kasi talaga ako, advocacy ko rin po talaga yung gano'n.
Mm.
Tapos meron po akong kasalanan.
Mm. Bakit to?
<laughs> Kasi po, ang Candaba po ay meron na.
Mm.
Ayan po siya.
Ah.
Sorry po kasi yung tinanong ko kanina nung nagba-vlog tayo, yung driver.
Opo. Mm. Saan po to?
District distributor po siya before.
Mm. Opo.
Ayun, eto po yung kanyang sakop. Yung mga nasa baba po na municipalities, yun pa po yung open. Pwede ko naman kayong ilagay dyan.
Yan na po yung mga order natin, KaTechRam. Sana daw po magkasya, sabi ni Ma'am.
Sana magkasya.
Iba, KaTechRam, pagka yung binibilan nyo, kinukuhanan nyo, ganito yung ano talaga. Hindi ko kayo mahirapan, KaTechRam, kasi kumpleto na yung mga bottles. Lahat magsimula sa mga ano.
May box din, may sticker din.
Hindi po nagkasya yung order natin, KaTechRam, pero papadeliver ni Ma'am bukas ng maaga.
<laughs> Pa-deliver ko bukas, promise, ng madaling araw. Aalis sila dito. Ano
Pwede naman ma'am, kahit hindi bukas, makalawa ganun.
5:00.
Or, opo, para hindi na lang po ano. Yun, kaTechRam. Kung ano nga lang pala kaTechRam, pwede namang pa-deliver yung mga, kahit gaano kadami pa yung ano nyo kaTechRam, pwede pa-deliver ni ma'am sa mismong bahay nyo.
May truck naman tayo.
Mm. Ayan po yung mga truck po nila. Mm. Mm. Kakarating lang ho namin, kaTechRam. Yan na bin.
Magandang, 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 magandang gabi po mga kaTechRam.
<laughs> Ganun, ang lakas ng ulan dito. Malakas daw po yung ulan dyan, kaTechRam. Kanina halata naman eh. Ayan po, lumubugo dyan, oh. Yung energy mo, ano ah.
Ay, hyper na hyper. <laughs>
Parang yung energy mo ng umaga.
Parang tanghali, parang gabi.
O, sila kuya po rin nagda-dryer. Sila tatang. Ba, ano tong linalagay ni tatang?
Naglalagmat sila.
Hmm. Si Tatay Freddy.
Pasok ako dyan, tabi kayo dyan.
Ilagay na ho namin yung ano. Tatay, busy busy.
Okay na.
Okay, thank you. Thank you, thank you.
Ay, thank you, thank you, thank you. Arigato. Ay, naku.
Oh. God bless, God bless. God bless.
Gagamahan kay Bok.
Mga bulinggit, tumutulong na rin po.
Masisipag ng mga bata. Kahit sa karwas, tinutulungan.
<laughs>
Kahit sa pagbaba, tumutulong.
Si Kuya Bobby talagang maasahan no, sa ganito. Kuya Bobby, thank you ah.
Pagyari dito, may free kayong inumin sa akin, ha?
Yeah. Kuya Martin, thank you. Yung mga iba po kaTechRam, ano po, naiwan pa ho doon. Si Ma'am Jocelyn pa di-deliver niyo bukas ho na maaga. Baka naman ano,
Wala.
itong mga bata na to. Pero pinigilan na ho ni Tito Darius yan eh. Ayaw talaga nilang paano. Mga konti na lang.
Lemon. Lemon.
Bukas, gagawin na ho natin yan para maibenta na ho natin sa merkado, kaTechRam. Mm.
Pinawisa ka pa, Kuya Martin. Ayan. Thank you. Kain muna tayo, Kuya Darius. Magpalit ka ng damit.
Kuya Bobby, kakain na.
Oo. Kuya Bobby, kain na muna tayo.